Ako dahil si Joshua. Og what's up, mga kakosa? Karon kay medyo nindot man ang dagan sa panahon, ubani ko ninyo kay mamakals ta. Tara. But before that, maligo sa ta. Siyempre, para presko ba inig abot bitaw dito bitaw di ta man mahong yakap mami bitaw. Kanang adtuan namo ron kay asawa na sa akong igagaw, nag birthday niya og at kabalo daghan bisita may nang inig abot dito humot ta. Siyempre, di po nato kalimtan nato mga kilikili dira kay basig mga lisbong niya inig wara-wara na to kinaon dito ba. Dayon shampoo pud gamay aron motumot pud gamay ba. Pagkahuman na banlawan na nato na, pagkahuman mangadto na ta. But before that, mag-ilis sa ta. Pagkahuman ana, pahumot gamay para inyong ulitawo. O syempre, di na to nakalimtan natong kilikili powers dara para di ta man mahong daw ni isang banlaw ba inig abot dito ba. Karon kay nahuman na ta. Tara, let's go. Oh, pag-abot na ko ng mga kusa, natunong po nga nagluto sila kay wa pa man sila pamahaw. Mo saybit sa putag kaon kay para kuan ba partial pa man na kaya ngunya ang tinuod nga kaon unya pa man mo nang tilaw-tilaw lang sa ta. Tusno ang manok sa sili dayon. Kaon dayon. Dagway oh. Pagkahuman na mga kusa, mingadto na ko sa gawas kay maglitsyon daw mi anang manuka. Grabe dagko biya ng manuka, ingana ingana na siya. Og gipagawas nato atong ekwipo dara no, dara ta mag tuyok-tuyok sa ato ang lechon manok. Di ara mga kusa na ng mga lamaserns dara mga kusa no, kay kanang gisud sa sluping gimarinate naman na siya. Kay gimarinate naman na ang kani akong isa ka igagaw dari naghiwa na na siya sa mga panakot ba. Awaw, mga lamaserns ug ahoserns ug sibuyaserns.
Eh, giwa, giwa.
Guys, mo na tulo karon guys, oh, duha ka buo nga chicken, guys. Tanglad.
Si Tagalog na.
Grasshopper.
<laughs> Pagkahuman na mga kusa, yan ang gituyok-tuyok dayon, gipasulod.
Ang gihaling ko.
Unya kay miingon siya nga nahaling aw. Pahaling na, kalayo na. Oh, di ba? Gihikta na ang manok mga kusa aron di na siya magtuyok-tuyok inig tuyok po namo kay kung magtuyok-tuyok na dayon magtuyok-tuyok po ning tuyok namo, awa na jud nagkadimaon ning tuyok-tuyok kayo. Pagkahuman na mga kusa, gibutangan na siya Pepsi Coke. Manuot-nuot sa laman, ang sarap ba. Tungod kay igang bugayo kung dadto mi sa sulod, mao na nakahuna-huna mi nga diarin lang mi sa daplin sa kalsada mag litson sa manok. Ug di na ta maglangay mga kusa no, itakang na na kay perting gutuma kay lahi ra ba kung ako'y gutumon kay ako siyang makaon. Uhahay, lantawan yung mga kusa giunsa pagtuyok-tuyok, tan-awa lang po na giunsa pud kaniya pagtuyok-tuyok. Tamol, sana all. Karon kay naluto naman na ang atong lechon manok. Unsa may ipaabot nato? Uy, saan to? Hapit na nahulog. Sakyan sa raso.
Tara na, mangaon na ta. Kanang handa ra, simple lang gud atong handa, bahalag simple basta piskay lang atong lawas. Naa tay spaghetti dara, manok, macaroni, naa pa tay balanghoy pampaligon sa tumoy. <laughs> Uy! Kana mga kusa kay wa naman ko agwanta, gutom naman yung kayo, ay siyempre mukaon na ta. Naa tay manok dara, naa pod tay pizza. Ang makanindot anang kaon mo mga kusa, kanang magkinamot ka, lami gyud kay na kay mo kaon basta magkinamot ka, samot na kanang gikan ka sa CR, perteng lamia, tanawa o. Ngaon, ah, gihaom ng isa ka pizza na po itong sunod. Siyempre mga kakusa, inig na birthday birthday, di mo na mawala ng mga dessert dara. Siyempre, ato ba yung paikyason? Ito po ng birahan. Happy birthday dahil sa asawa sa akong igagaw, no. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Unta taga magataas ng kinabuhi ka ng ikaw na lang isa mabilin sa kalibutan ng kami mga matay namin tanan. <laughs> Bitaw te, happy birthday sa makausab. Salamat pod sa inyong mga handa na busog jud kay ko. Tanaw lang ko ng dagway na ko dara o perte na kayong busuga. Naglisod na ko hurot anang kanana. O syempre kay medyo giuhaw man ko. Ah, panulak dara. Tutuyo na to ng. But before maini ang akong video mga kusa, no. Kung gusto mo mo subscribe sa akong YouTube channel, i-subscribe na ninyo. Salamat pod sa paglantaw ninyo aning video ha mga kusa, no. Bisag wa ni lami ah. Sa unta man, lami man ko. Why? Thanks for watching. Okay, bye.